Hello mga kabongga, yan kasama natin of course si Miss Sam Coloso. Ayan, ang nakilala niyo siya sa- of course sa Sexy Babe. Yan, siya ang ah, winner ng Sexy Babe. At ngayon may bago na siyang show, ang Spingo, bilang ah, Spin Gorgeous Girl, di ba?
Yes!
Yan, congratulations Sam.
<laughs> Maraming salamat po. And syempre, hello sa mga kabonggang nanonood.
<laughs> Ayan, anong feeling na ano na napili ka sa Spingo? Eh, kasama mo pa si Sir John Arcilla.
Grabe, sobrang overwhelming po. Parang kanina talaga, nung tinanong din po sa akin yan, I really had no words. Super surreal po yung experience. And feeling ko nga, na-manifest ko po yung way ko dito. Kasi sabi ko naman, sana one day magka, maka-host naman ako ng game show.
Mm.
And ito na yun. So, I'm really grateful for all the opportunities, tsaka yung belief sa akin ng mga directors and all the staff the behind Spingo. So yun, super, super grateful lang po talaga ako. <laughs>
Ayan, eh, sa- kasama mo siyempre si Sir John, di ba? Ah, kanina natanong ko si Sir John kung ano, ah, kung ano masasabi niya sa'yo, beautiful, articulate, ah, talagang ano. Tsaka, ikaw ba, hindi ka nagwo-worry na baka malink kayong dalawa ni, ni Sir John sa isa't isa? <laughs>
Parang mali po, maling pair up, ganun. Hindi, hindi naman po kasi
Pero sabi ni Sir John parang, tignan natin. <laughs>
<laughs> hindi po, para sa akin po kasi, parang I think we're both positive people and parang narinig nyo nga po kanina, as he enters the room, he's already dancing, so he's already giving away that, that kind of energy na ina-expect po.
Mm. Mm. Mm.
Mahirap po siya kasi hindi po live. So tape po to. So yung parang minsan yung energy, you would feel na it's fake, but yung, yung vibe lang po talaga dito sa studio ng Spingo, sobrang saya at sobrang swerte yung feeling mo.
Siyempre Sam, ah, yun, congrats sa inyo Sir John. Siyempre ano, ah, bago itong Spingo Showtime muna, di ba? Ah, pa, pali, pakilinaw na lang o pa, pa, pa ah, linawin natin yung issue na hindi ka daw ba naiinggit kay Sean dahil siya yung napiling ah, main, kumbaga kasama sa regular host ng Showtime.
Oh,
Ikaw naman daw yung nanalo pero sa Sexy Babe, di ba?
grabe, I've, opo, honestly, I've been asked that question so much.
Oo.
Pero I can't feel anything else but happy for her. I'm, I'm just very happy for her. Minsan may mga times na I would think, um, paano kaya kung ako yung nasa posisyon niya, ganun. Pero honestly, we're two different people.
Mm.
Iba yung nako-contribute niya to the group.
Mm.
Iba din yung saya na nabibigay niya sa mga madlang people. So I'm sure may nakita sa kanya. Like me, because she's my sister talaga.
Mm.
I really see that charm from her na at walang inggit.
At walang inggit, di ba?
Kasi Siyempre, naniniwala po kasi ako sa kasabihan na parang the thing you're waiting for, it's also looking for you. So tulad po nitong Spingo na to, it's, I think it waited for me. So kung para sa'yo, para sa'yo.
Correct, oo nga.
Kaya happy ako para sa'yo, Sean.
And besides, kap, ah, ka- ka- kapamilya ka pa rin naman ng show, Showtime sa online nyo, di ba?
<laughs>
Oo. Eh, eto, may bago ka ng show. So, talagang blessed ka pa rin, di ba?
Opo, sobra po.
Ah, congratulations, Sam.
Salamat po.
Pa-invite na lang ating ah, viewers, ah, Miss Sam Coloso, of course.
Ayan mga kabongga, ang Spingo, ang Spingo po ay magsisimula na sa September eleven. That's on Monday, kaya tutok po kayo. That's five thirty to six thirty p m. Kita-kits po tayo at pindutan na!
Tama! <laughs> Thank you, Sam.
<laughs> Thank you, thank you po.